Ah, sige, pasok muna. Ayan ah. Ah, ano masasabi mo?
Nawala yung kalampag.
Kumusta kayo mga padreng at welcome back na naman sa ating channel. May dinala rito, Barako two. Uh, dayo from Balanga, Bataan. Ang isyu ng kanyang motor ay pumupusa. Ang ginawa lang natin dito mga padreng, kinat natin yung kanyang pinion gear ng mano-mano at babaligtarin natin. Bakit nga ba natin babaligtarin? Uh, sapagkat pag binaligtad natin yung kabilang mukha nun, uh, wala pa siyang gasgas. So hihigpit siya doon sa kanyang uh, clutch housing gear.
At gusto ng shop na kanyang pinagpagawan, palit daw ng clutch housing, So syempre si boss walang budget, kaya naisipan niyang dalhin dito upang uh, yung budget na ganun kamahal ay maiwasan.
Pinion gear. At napaka-importante kasi mga padreng na dapat uh, tinitingnan din natin yung kakayahan ng customer. Kung meron naman magandang paraan, bakit hindi natin ibigay upang uh, yung satisfaction ng customer eh talaga naman uh, masisiyahan sa simpleng mga diskarte gaya nito. At ayan na nga mga padreng, naikasa ko na yung pinagputulan. So ito yung binaligtad natin, yung may gasgas mapupunta sa loob para tong makapal na walang gasgas. Siya yung tatama dito sa ating clutch housing gear na pagmumulan ng napakatahimik na andar. At pag nailagay na natin yan, may washer yan, tsaka nineteen millimeter na tornilyo, siguraduhin lang natin na mahigpit yun. Mga padre, kung nais nyo magpagawa, taga-Bataan lamang po kayo, pwede po kayong sumadya dito sa ating shop. Dito lamang yan sa Pulo, Hermosa, Bataan, at tabing tulay lang po tayo mismo.
At pag naikasa na natin yung washer, yung kanyang nineteen millimeter na tornilyo, gagamit lang tayo ng impact dyan para mahigpitan natin ito. Tapos ikabit na natin yung kanyang uh, clutch housing.
At ang naging purpose nito mga padreng, ito siya yung walang gasgas. Ayan o, napakaganda, napakahigpit. Dahil nga kaya natin pinutulan yan dahil gastado na yung uh, tumatama sa mismong clutch housing gear.
At isunod naman natin mga padreng yung kanyang special spline washer, tapos silain lang natin.
At pwede na natin ikasa yung kanyang clutch hub. Itong clutch hub niya, local na lang dahil nga
kinain na ng clutch lining. Bakit nga ba agad naubos yan mga padreng?
At isa sa dela niya mga padreng, kapag balibaligtad yung kasa, yung kasa ng clutch uh, plate.
Maging clutch lining o kaya naman pabaya tayo sa langis.
At linagay ko na mga padreng yung kanyang washer at saka yung kanyang twenty-two millimeter na nut. Gagamitan ko lang din ito ng impact para siguradong mahigpit.
Ang gastos.
Siguro din yung mga padreng na malinis yung paglalapatan ng gasket para iwas tagas o back job. At isusunod ko na nga rito mga padreng yung kanyang clutch lining. May makikita tayo na mga numero o letra, siya yung nakaharap dito.
So wag natin babaligtarin. Pwede naman magkabaligtad pero dun tayo sa mas tama. So ikasa lang natin to. At isunod naman natin yung kanyang clutch plate. Dito sa kanyang clutch plate, hanapin lang natin yung matalim. At siguraduhin natin yung matalim ay siya'y nasa loob. So ganyan yung kasa. So alternate lang yan. Clutch lining, clutch plate. So saliwaan lang yan hanggang sa matapos. Kanina mga padreng, nung binaklas natin ito, balibaligtad yung kasa. So buti na lang naagapan pa natin. So ayan, itatama natin, saliwaan lang yan. So yung matalim sa plate, lagi yan sa loob. At pag naitama natin yan ng maayos mga padreng, automatic yan. Napakaganda ng hila, napakaganda ng damba, at siguradong masasatisfied yung ating customer. At sa pagkakataong yan mga padreng, pwede na natin isunod ito. Huwag natin kalimutan yung rod, yung kanyang spring at yung kanyang apat na ten millimeter na bolt. At siguradong okay na yan. Ikabit na lang natin yung kanyang gasket. So ginagamitan ko nga pala ng grasa gasket para ang purpose nito hindi dumikit in case na uh, baklasin uli, madaling tanggalin, hindi nakakayamot, at bukod doon hindi agad titigas yung gasket. So pwede pa natin maisalba in case na wala tayong pambili at siguradong makakatipid tayo.
Okay. Dayo from Balanga, ah, Bataan. Ala na, oh. Ala na, boss. Alang ngaw-ngaw, oh. Ay, isa pa dyan. Ah, ala na ngaw-ngaw, oh. Mm, no. Pa-test drive natin kay boss. Test drive muna sandali, boss. Dayo from Balanga, Bataan. Ayan, oh. Barako dos, may pumupusa. <laughs> Ayan, ah. Ala na. Ala na ngaw-ngaw.
Bakit wala kay Ate Raquel? Kaya nagtulong. Meron ka. Pupunta pa sana kay Kumare.
Pasok mo rito. Baka nagpapatono pa.
Salamat.
Sige, pasok mo muna. Ayan, ah.
Quality.
Ah, ano masasabi mo?
Nawala yung kalampag. Nawala yung kalampag.
<laughs> Gusto palitan ng ano, clutch housing.
Hmm, tsaka pinion gear.
Oh, pinion gear, eh, de laki ng gastos. Mga padreng, ang issue nito, may pumupusa daw sa loob. So, yun nga, kinat lang natin. Tapos, binuksan namin. Hindi ko na pinakita, bali-baligtad yung uh, kasa ng kanyang plate, tapos yung kasa ng kanyang uh, lining. So, ngayon, kaya natin pinatest drive para mapatunayan nga kung wala nang ngaw-ngaw. Wala nang ngaw-ngaw, boss.
Ayos.
O, kaya din natin pinaandar dahil nga susukatin natin yung langis. Dahil uh, isang litro pa lang yung nakakabit dyan. So, pahingin lang natin ng ilang minuto at susukatin natin. Pero okay na daw kay boss. So, yung manifold din niya, ayan oh, puro crack na rin. Kaya, pero kanina ang issue nito, mataas yung minor, mabagal bumalik yung kanyang minor. Nakuha pa natin ito, no. Pero ina-advise ko mapalitan na tong manifold na to para gumanda. Babalik si boss para sa refresh engine. Ayun, kumakatas na, oh.
Refresh engine. Mga padre, kung nagustuhan mo yung ganitong tutorial at bago ka pa lang sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan na paki-like, paki-subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na kagaya nito. Thank you po sa inyo, God bless at mabuhay po kayo.